So, pagtiyagaan nyo lang po muna, ano?
Salamat.
Tatay, thank you po. Yung Waki Boy, kumusta? May mga dumadaong ba ngayon?
Wala po.
Bakit walang dumadaong?
Wala kayang gulong.
So, malaki po yung gulong ng mga kababol. So, ibig sabihin, wala pong kinita si Waki. <laughs> So, Waki, ito ang tinapay natin, Waki. Yan. Hi mga kababors, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Nandito naman po ang ating Burger ng Bayan. So maraming maraming salamat po sa sponsored na binigay po dito sa Cavite Maritime Police Station na binigay sa aming station chief na si Police Major Arnold S. Pinales. So mga kababors, siyempre ipamimigay din po natin ito. So meron po tayong 1,000 burger. So abangan nyo mga kababors kung sino po yung mabibigyan natin dyan po sa ating karagatan. Oh, mamimigay po tayo, no, dito kababol sa ating bulungan. Dito lang po to, malapit sa atin. <laughs> No. Oy, kuya, kumusta? Kayo po ba ay namamalakaya o bumibili ng isda?
Bumibili, namamakyaw.
Yo, namamakyaw ng isda si kuya, siyempre. Kuya, kumusta ang papakyaw? Parang walang dumadaong ngayon, ano?
Walang dumadao po, sir. <laughs> Wala sa angin.
Sige lang po, ito po ang burger ng bayan. Galing po sa ating mga kababayan na binigay po sa atin. So, pagtiyagaan nyo lang po muna, ano?
Salamat.
Tatay, thank you po. Yan si... Ano pala pangalan mo? Si Waki Boy. Kumusta? May mga dumadaong ba ngayon?
Wala po.
Bakit walang dumadaong?
Wala kayang gulong.
So, malaki po yung gulong ng mga kababol. So, ibig sabihin, wala pong kinita si Waki. <laughs> So, Waki, ito ang tinapay natin, Waki. Yan. Waki, picture muna tayo. Yon. So, Wak. Oh, kuya, halika. Kumusta? Ito yung tinapay ng bayan. So, picture po muna tayo. Yon. So, medyo mahina po mga kababors ang ating mga parating na isda dahil malakas po yung alon, ano. So, punta naman po tayo rito. Op! Ito ang ating mga bossing dito, mga kababbles. Parang walang dumadaong ngayon, ano? So, sa lakas po ng alon, siyempre ang inyong maritime group ay may konting tinapay po, no? Binibigay si Kababbles. So, ayan kuya, so, thumbs up po muna tayo. Yan. Kuya, itong bossing natin. Kuya, bakit ba tinatawag na bulungan yan? Ibig sabihin, pag may mga bumubulong pataas, yun ang dapat nakakakuha, no?
Sino highest bidder?
Yan, sino po yung highest bidder?
Sino mananalo?
Yun po ang mananalo, doon po ibibigay. So, ganun po ang bulungan dito sa amin sa Cavite. Ano, time's up po muna tayo. <laughs> Ano, pre? Anong ginagawa mo? Nagkikilawin ka? Oh, talagang maliliit ang isda. Ito, para sa'yo. Yun. Anong isda yan?
Sapsap.
Sapsap. Medyo matumal ngayon, ano? <laughs> So, yun na mga kababbles. Ano muna tayo?
Thank you, sir.
Okay. Ito tayo. So, medyo malakas talaga ang alon, no, mga kababbles.
Oo. Ano na, kumusta? Malakas talaga ang alon eh. O pare, tinapay ng ating kapulisan, no? Tamsak muna tayo.
Salamat.
<laughs> Sige. Oo. Ano ate, kumusta? Parang malakas bang alon? Ito, tinapay.
Ano yan, sir? Ito?
Yan, tinapay ng bayan.
Ayuda?
Yes. <laughs> Yan natin yung mga katropa natin. Oo. So, mabuti, marami pa. So, tuloy-tuloy lang ating burger. Kasi Manay. Kasi Manay, kahit pa paano, may isda pa rin, ano? <laughs> Oo. Sige po, okay lang po. <laughs> Gila, oo. So, napakalakas talaga yung alon. So, kung nakikita nyo mga kababors, ito yung sinasabi kong dapat may bulong-bulong. Kung sino yung highest bidder, yun po ang nakakakuha. So, medyo busy-busy. Kaya, kumusta ang bulong mo? Okay lang bang bulong? Ngayon, bubulungan naman kita. Ha? Bubulungan muna natin to. Bigyan natin ng tinapay. <laughs> Kamusta mo na? <laughs> Ikaw. Sige. Big time to, big time. Ikaw, ikaw, ikaw. Ay, tupad, tupad. Hawakan mo muna. Yun, tap, tap. Yeah. <laughs> Ikaw na, ikaw. Itong mga malakay sa atin. Tap. Naman. Sige, iuwi niyo na para sa mga ano niyo, ha? Okay, sige. Kahit paano, marami pa rin. Okay.
Oo, lagi dyan, oh.
Napakalakas talaga yung alon ngayon.